Police matters. Oh my God, liwawi, ayop.
Tarantado to, Chief. Sinuntok ako, Chief. Paparilin ko to, Chief.
Ah!
Another one.
Wala ka. Tumuot ako, Chief.
<laughs> Hayop na buhay talaga to. Malas mo, pare.
Ako nagsalita. Ako ang gagawa.
Tarantado ka.
Walang ya. Hayop na hilo ba ako?
Chief, nagkakagulo na tayo dito.
<laughs>
Wait lang, wait lang, Chief.
Tarantado to. Yumuko ka, yumuko ka.
Pare, papahamak mo ata ako, pare.
Paparilin kita. Yumuko ka. Yumuko.
Hayop na yan.
Tarantado ka. Sinampak mo pa ako. Nahuli kong ito.
Nahilo ko. Pare, pare, tayo pare. Hindi naman nahilo ko. Ayaw mo. Hindi, kita tayo. Huwag naman. Hindi, yung sa akin Amerikano eh. Alang ya. Ay, kailangan natin magkitay, sir. Eh, wala tayong makikita. Bilog na yung buhay ko. Wala na sakit mo. Ay, sige naman. Alang ya. Lumagpas, lumagpas na kita. Hindi na. Ako kakaliwa. Walang ya, kaliwa. Sige, kakaliwa. Pakatanda, sige, sige, pakatanda. Oh my God, Wawi. Nahilo ko. Op. Police matters. Oh! <laughs> My God, ayop talaga.
Chip, mahawa ka naman, Chip.
Tanga talaga.
Chip. Oh, sayang.
Um, uh, pare, ano ba to? Kakutsaba pa ba yung mga pulis, mga ano dito?
No, Chip, di ko kilala yung mga yan, Chip.
Walang ya.
Ako lang dyan.
Chief, baka mawalan ka ng malay dyan, Chief.
Huwag naman sana, alang ya.
Kamusta?
Or,
Ha?
Ayun na, Chip.
try ko magradyo.
Ayun na, Chip. Sirin mo yung gulong.
Naghahabulan na ba kayo?
Ang hirap. Ano, nabang- nabangga-bangga ako ng mga Amerikano eh. Hinaharangan ko yung mga sasakyan. Wala akong kasama. Alang ya. Wait lang, sir, ah. Grabe na tong buwis ng buhay ko.
Kawawa ka naman, Chip. Pipilay-pilay ka pa.
May medkit ka ba?
Magsakada na, tapilayan ka pa.
Pwede ba makahingi?
Ako, negative, Chip. Wala akong medkit.
<laughs> Walang ya.
Nga, Chip, ikaw nagde-demand sa akin, Chip, ah.
Ito, to, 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 to. Stop, stop, stop. Police matters. Oh! Oh my God! Aray!
Wow, pulis na, Chip.
Ayop! Talaga! Walang ya!
Alis ka naman, Chip.
Bago na hilo na ako.
Nakawa na ako, Chip.
Pare, sumuko ka na, parang awa mo na.
Negative, Chip.
Pare, huwag na ako pahirapan.
Nakawa na ako, Chip. Pero,
Ito, ito, ito. Police matters. Oh my God!
walang yun.
Nice.
Pare, wala ka dito. Ayop! Pare, wala natin. Wala ka. Hindi ko pwede. Kailangan ko ano pwede, sir. Oh my God, sir. Okay, sir, ginagawa ko sir, ha? Ginagawa ko mo. Dapat sa sir. Ah!
Ay, walang yun.
Walang ya, sure na nga. Ayop.
Walang iya. Chip, okay ka lang ba, Chip?
Police matters. Oh my God. Oh my God. Walang nga. Walang nga. Wow!
Oo, Chip, okay. Chip!
Kailangan ko na ng asi... Aray ko! Aray ko.
Gagi, gali. Oh, wala pulis naman to.
Aray.
Kaya mo ko ko lang dyan, lumuhod ka dyan, ano ka ba pare?
<laughs> Ayop talaga.